So, ayan, mag-aantay kami ng bus. Last trip ay alas nuwebe. Ayan na naman ang dala namin. Hi, Aki! Tired? Yeah.
This is not snack.
Your snack is there. Oh, di ba nag-snack agad sila, oh. Nagutom. Hungry? <laughs> Kararating nga lang natin, hungry na agad. Wow, ang ganda ng kanilang bagong D L T V, oh. Bago yata yan. So, ayan, nag-aantay na lang kami ng bus.
Finally, after four and a half hours na biyahe namin from Quezon, so nakarating na din kami dito sa bus terminal sa Buendia. Siyempre, ang mga kasama ko ay mga lutang pa, bagong gising yan, natulog lang naman sa bus ang dalawang yan.
So, tinatanong nga ako na Akira kung saan kami sasakay. So, nag-aantay na kami dyan ng taxi. Naghahanap ako ng taxi na sa tingin ko ay matino yung taxi driver.
Yung hindi ba nananaga ng presyo, alam ko naman maraming matitino pa rin mga taxi driver ngayon. Kaso nadadamay lang talaga sila sa kalukuhan ng ibang taxi driver.
Mabuti.
Buti na lang talaga mabait yung aming nasakyan. Sabi pa nga niya, mag-iingat talaga sa ibang taxi driver kasi nga nananaga sila ng presyo, hindi sila gumagamit ng metro.
Alam nyo guys, ang binayaran ko lang mula Buendia hanggang Terminal two ay two hundred ninety-nine. O isipin nyo yon.
Dahil nung kami paalis papuntang Saudi nga, ang binayaran ko talaga sa taxi ay five hundred. Talagang nagpresyo siya kaagad. Hindi siya gumamit ng metrohan ba, ganon. O diba, mapagsamantala talaga yung mga ganyang taxi driver. O si Manong napakabait talaga, gumamit talaga siya ng metrohan. Dahil natuwa ako sa sobrang honest ni Manong, hindi niya talaga ako pinresyohan kaagad. Gumamit talaga siya ng metro, kaya binigyan ko siya ng four hundred. O diba, nashock pa ang person.
Sana marami pang maging katulad mo, Manong, na taxi driver na sumusunod talaga sa batas, hindi yung nananamantala. We're here na guys. Ayan, ito pa. Ayan. Terminal two. Philippine Airlines. Hi, baby. Are you okay? Love, wait lang. Tabi muna. Halika muna. Tabi muna dito. So, ayan guys. Papasok na sila sa loob.
Entrance. View from here. What? Andun sa loob ang mga pagkain yata. Ha? Ay, yung bag, hoy. Akin ang bag, yung ticket.
Mommy,
Pasok na tayo sa entrance, guys. <laughs> Ah, let's go, let's go. So, nakapasok na kami sa loob, guys. Ayan. Iba talaga pag may kasama. O, diba? Ayan.
Ako, dito po pila ng senior citizen.
Ayan. O, diba? Sobrang ganda ng kanilang ambience. Hi, baby!
Pagkapasok nga namin, hinanap ko kaagad yung kiluhan ba kasi diskumpiyado talaga ako sa luggage namin. Baka kasi sobra-sobra ang kilo. Sos, jay, wala palang kiluhan. Diretso ka pala pipila doon sa check-in luggage. Sila na magkikilo kung ilang kilo yung iyong luggage. Kung sobra-sobra, so doon ka din magbabawas ng iyong mga dalang mga bagahe. Iba pala talaga kapag international ang biyahe mo, bago ka mag-check-in ng luggage mo, dapat talaga kiluhin mo muna para sigurado wala nang aberya ba pagdating sa check-in luggage ba.
Naiinis na talaga sa akin yung mga kasama ko ba at saka yung mga staff na tinatanungan ko kung nasaan na ba talaga ang timbangan nila kasi ititimbang ko muna yung aming malita, baka kasi sobra-sobra ba, ganon. Naniniguro ang person.
Mahirap na jay, mabilin yung aking panting gisi. Charot. <laughs>
Ang hirap naman talaga ng first time, Jai. So, hindi ko alam kung paano ang proseso nila dito. Tapos, napakarami ko pang dalang bagahe dahil nga pasalubong.
So, after nga namin sa check-in luggage, so okay naman. Sumobra lang ang bawat bagahe ko ng point five at point eight. So, ay
Ayun pala, oh, pwede pala mag-dine in dito. Oh. Nahanap kami ng makakainan, guys. Ayun, oh. Dito lang. Tteokbokki. Saan ba pwede? Wala. Doon tayo sa kabila.
Nakahanap na nga ako ng pagkain na pasok sa kanilang panlasa kasi yung una ayaw nila, no, parang Japanese food yata yun. May kamahalan lang talaga yung kanilang mga foods dito. Kaso gutom na yung mga kasama ko kaya pikit matan lang talaga akong bumili, jay.
In fairness, kahit three hundred ten, masarap siya. Masarap pala yung mamahalin, guys. Wow.
Me too.
Kaya pala, yummy? Oo.
Sarap ng sabaw, guys. Kaya pala ang mahal. <laughs> Bakit mo yung three hundred ten?
That's a lot of money.
Yeah.
You have to buy it.
And then noodles. Ayan.
It's like a pencil.
Diba? Wait kami sa aming gate.
Habang ako ay mulat na mulat, ang kuya naman ay tulog na tulog at si Akira, o di ba antok na antok talaga ako dyan mga time na yan. Hindi talaga ako nakatulog. Ewan ko ba hindi ako nakakatulog sa airport.
Instead
Instead na ang flight namin ay eight forty-five, naging nine forty-five. O di ba inip na inip na yung dalawa. Buti na lang talaga nakatulog sila.
We are here. Ah, antok pa rin siya. Pasok na kami sa airplane. See you, Cotabato! Sige na, madam. Hurry up mo na yan. Bilisan mo na. Yan. Kapal ng ulanin. Go, hurry up, love. Haba, oh. Oh, careful, love. Dulas. Ilang pictures ko. Ay, kuya. Kuya, tingin mo na dito.
Hi, Bibi. Bibi. <laughs> Mangot na mangot siya kanina. Inip na inip na kasi siya. Ang tagal eh. Na-delay ang flight namin. Hi, Bibi.
Uh, cloudy weather during our flight, and our estimated arrival time in uh, Cotabato is at uh, eleven ten this uh, morning. Be care for your safety. Please take your assigned seat.
Mabuhay.
Nice.
Oh, nice one. Kasi oh, palayan. Nice view.
Nice.